Ito po mga boss, yung uh, Barangay Dampalit, uh, Malabon City, ang uh, Mega Dike.
Magkano po ate sa tilapia?
Araw po ito ng linggo mga boss, uh,
Lahat-lahat na yan? three fifty lahat-lahat na yan.
June eight, uh, twenty twenty-five, uh, alas otso po ito ng uh, umaga. Uh, ito po, uh, nagtatanong na kami ng mga presyuhan ng mga panindang isda po nila dito sa Mega Dike.
Ano naman to ate? Ano to? Talaba, magkano naman? fifty isang ganito?
Yan yung uh, talaba.
Oo din kuya, fifty.
Tsaka mga alimasag po at uh, alimango ang mga nandito mga, mga boss.
four fifty alimango. Ano naman to ate, alimasag?
Mura po yung mga presyohan po dito mga boss.
Alimasag na te. Ayan, may kasama siyang alimango kuya, mga walang sipit.
three fifty, one fifty.
Halo po baba.
Kuya,
Sandala yan, masarap yan, ano, tinutorta po yung...
crab. Hindi crablet.
Magkano po yan ate?
five hundred na lang po, bossing, kilo.
Ito, one fifty oh.
five hundred. Ito gumagalaw. Anong pangalan yan ma'am?
Tampal.
Ayan po mga boss, uh, gumagalaw-galaw pa yung mga
Alupyan dagat.
Alupihang dagat. one fifty?
alupihang dagat.
Apo, two fifty, bigay ko dalawa.
Ayan, ang dami po.
Marunong ka ba magluto niyan?
Murang-mura na po ito. Sabi po ng
Ano lang yan, parang
Ubos na lang yan, bossing.
mga nagtitinda po
halabos lang po yan.
Parang piriperito lang yan.
dito mga boss.
Taba po yan, oh, may aligi niya, no?
Gumagalaw-galaw sila.
Parang parang pagluto ng hipon.
Ayan, uh, buhay na buhay po yung mga alupihang dagat.
Ito naman. Meron din.
At syempre itong mga
Opo.
one hundred. one hundred.
alimasag.
Opo, one hundred lang po.
Ito, ang dami.
Dami.
Yeah, one fifty na lang yan.
Ayan po, isang balde po.
one fifty ang dami.
Yan, kunin mo na yan. two fifty na lahat yan. Isang kilo mahigit yan.
two fifty. O, sige, yan na lang boss. Isa. Isang ganyan.
At dito one hundred lang po. Ayan po, uh, sinisigaw nila na dagdagan mo pa, dagdagan mo pa, sabi po ng mga may-ari po dito. Ayan po, dinagdagan po nila yung uh, binili namin uh, one hundred po.
One, one,
Ayan, uh, sulit po yung uh, bumili po dito ng mga alimasag, alimango. Talagang uh, murang-mura po yung uh, latagan po nila dito mga boss.
ayun.
Yan po. Uh, one hundred pesos po yan mga boss yung uh, nabili po namin dito. Ayan po yung mga bangka po nila na uh, nanguhuli po ng mga isda. Yung mga alimasag at alimango po dito, uh, trinatrap po nila.
Ano?
Ito blue crab, masarap.
Magkano natin sa dulo? one fifty. Ito, one fifty rin.
Ayan po, murang-mura na ito mga boss.
Ano saan ang blue crab?
Yan oh. Yan ang blue crab na
Blue crab, one fifty yan.
Ayan po, uh, gumagalaw at talagang buhay na buhay po yung mga alimasag po dito.
Yung talaba, fifty to.
Talaba, ayan po, sarap po ng talaba.
Naka-plastic po.
Yung may shell, fifty rin.
Pwede nga adobo.
Ano to naman natin?
At ito po, parang uh, one fifty isang uh, tumpok.
Tilapia? Arroyo. Magkano po sa arroyo?
Anim po ito.
Isang tumpok, fifty.
Parang nine pesos ang isa.
Dalawang palanggana, five hundred alimango.
Arroyo po yun mga boss.
Bagongon po.
Ito po, masarap din po ito mga boss.
Ayan natin magkano yan?
Ayan.
Ito, one fifty. Yan, sa sandaan na yan.
Mga mura po yung mga paninda po dito mga boss.
one fifty yun. Ito, isang daan.
Yan po, mga presyohan. Ito po yung uh, grouper po.
Grouper, ano to? three fifty lahat.
Uh,
Opo.
Anong luto niyan, ma'am?
murang-mura na po ito mga boss.
Pesa po, sweet and sour.
Yan po.
Bahala na ka, pwede sigang.
Ah, pwede.
Sabi niya.
Itong crab,
six hundred lang po.
six hundred naman yan.
Buhay pa yung isa mo.
Buhay po lahat yan.
Ito, three fifty lang.
Makulimlim po dahil meron pong uh,
Two, two hundred lahat yan.
low pressure po ngayon. Yan. Araw po ng linggo ito mga boss. Alas otso ng umaga.
Mura na.
June uh, eight, twenty twenty-five.
one hundred ang isang ano.
Yan po.
Isang palanggana, one hundred.
Sa mga gusto pong mamasyal at bumili po dito, ito po yung mga latest update po ngayon mga boss.
Dalawa, one hundred lang.
Uh, medyo kaunti lang po ang tao dahil uh, umuulan.
Iba.
Uh, may low pressure po.
Iba, maliit tampal.
Siguro may bagyong parating.
Alupihang dagat yan, di ba ba?
Ayan po, gumagalaw-galaw mga boss.
Pitik. Dami
Namimili.
Mga
tawag dito.
Yung taong, magkano pa?
pangpulutan
Ay, taong nga, talaba.
Talaba? fifty lang oh.
Wait lang ah.
o pangginataan.
Ito.
seven hundred, lahatan na.
Ilang
Yan po, maraming salamat po sa panonood mga boss.
Puro good na yan, mataba. Payat.